Itong, itong ah, nagawa ninyong ah, video documentary, ha, eh, ika nga, nanalo ito. Congratulations ha, sa Tides of Change Award. Mhm. Alright. So, so galing. Ah, galing, galing, galing. Oo. Pero sa New Zealand, <laughs> hindi naman.
Nakachamba lang siguro, naku.
Talagang talagang pinagplanuhan, pinag ano yan, ginawan talaga ng uh, ika nga effort and everything put in there para po ma- ma-reflect. Pero ah, can you tell us more about this? Kasi pinag-uusapan ngayon ito, hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa ibang bansa ano po. At ah, nagiging usap-usapan to ah, sa international stage dahil alam niyo na, merong mga puwersa na ayaw ito ipalabas. Pero can you tell me can, can you tell us something about this? What this what does this video documentary makes it special?
Alam nyo, Sir Ray, ah, mahigit isang taon nating binuo itong paggawa ng documentary na ito. Ah, namuhay tayo kasama ng mga mangingisda, sinamahan natin sila para alamin lang din kung ano ba yung sitwasyon nila. And ah, it, the film is is really about witnessing. Ah, about, you know, witnessing their lives, their livelihood, at kung gaano kaganda yung West Philippine Sea natin. Ah, kami mismo as independent storytellers, wala naman kaming pinapanigan, wala naman kaming politika. It will not serve us any good kung ah, gagawa kami ng isang bagay na ikakasira ng ating bayan.
Mhm.
Ah, sa totoo lang. So I guess when, you know, you tell something truthful, some powers uh, that want to hide it uh, really, you know, would put a challenge or would put a giant wall in front of it. So, nagulat din kami na uh, tinangkang harangin.
Mhm.
Um, it was sup- actually, ginawa natin yung documentary para talaga sa Pilipinas.
Mhm.
Uh, it, dapat nung March pa siya maipalabas, but I guess for some external forces din, uh, mukhang similar yung nangyari. So napilitan tayo maghanap ng ibang platform. At ito na nga, New Zealand ang nakapansin. So they invited the film and awa ng Diyos na ipalabas natin. At nagulat kami na nakauwi pa tayo ng, ng award.
Mhm, mhm. Pero like like you said, dapat March pa yan eh, no? Na ipalabas sa Director uh, Baby uh, Ruth. Pero hindi na ipalabas dahil uh, may external pressure doon, I think, sa mga film organizers nito. Yun ang isa sa mga nababanggit ko kanina at uh, I think uh, meron ding mga foreign analysts ang nagsasabi na unfair at nakakahiya. Yun ang word na sinabi. No? Uh, buti pa ang New Zealand pinaglaban, pero dito sa loob ng bansa, itong I think private film organizer na to, hindi nito nagawang ipaglaban itong uh, ika nga itong inyong documentary na ito. What, what can you say about that?
Uh, ako personally, um, Nagpapasalamat na lang ako. Ah, kasi gusto ko ding unawain yung posisyon ng ah, local organizers natin. Maybe they were put in a precarious position na um, na malagay sila sa alanganin. And they've been very supportive to the film since day one. Um, and we settled amicably nung nangyari ito. Of course, there was a, kumbaga, parang unprecedented na ah, sa sarili mong bayan, hindi pwedeng ipalabas yung pelikula na mismo ang M T R C B binigyan ng rated P G.
Mhm. Mhm.
Ah, kumbaga, pwedeng panoorin siya ng bata, walang ikakasira ng kahit sino dito sa pelikulang ito kasi nga base siya sa ex- personal experience ng mga tao.
Mhm. Mhm.
And if you're talking about personal experience, no one can take it against anyone.
Mhm. Mhm.
Kasi karanasan yun eh. Ah, and ang documentary, hindi pwedeng magsinungaling yan kasi nagdo-document nga tayo ng history.
Mhm.
So it's like a time capsule of their experiences. So, nung nangyari yon, syempre, nalungkot, ah, para kang sinuntok sa sikmura, ah, nawalan ka ng pag-asa kasi as an artist, kaya ka gumagawa to express, to share.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tapos bigla kang kikiti, di ba? Parang pa may kikitil nung freedom na yon.
Mhm, mhm, mhm.
Eh, we are a democratic country, hindi naman tayo sanay sa mga ganon. So, uh, we want to to protect that that right, that privilege that uh, we've we've been having.
Mhm.
At maraming, kumbaga, nagsakripisyo ng buhay nila para sa uh, freedom of expression na yan.
Mhm. Ayun. So, it, it means that itong itong film documentary to, it has nothing to do with politics. It has to do with ika nga, yung pinagdaraanan ng bawat mangingisda dyan sa West Philippine Sea sa pang-araw-araw, pati yung mga brave men and women natin ng ating Armed Forces, Philippine Navy at maging ng Philippine Coast Guard. Tama po ba doon, uh, Director?
Yes, kumbaga it's based on their personal experience, it's based on what they're doing, yung commitment nila.
Mm.
Um, imagine mo, I mean, from from the sea to our table, tapos haharangin mo.
Mm.
Wala namang gustong gawin ng mga mangingisda natin kundi ah, mangisda at pakainin tayong lahat.
Mhm.
Ah, at ang mga sundalo natin, may sinumpaang tungkulin yan. Kung ano ang ah, kumbaga pinangako nilang gawin, eh tutuparin nila yan at ang, ang sakripisyo nila ay kailangan lang natin masilip. So na-curious din ako. Actually, it's all about curiosity.
Mm. Ayun.
And then yung nasaksihan natin, it's something so priceless na kailangan talaga mapanood nating lahat.
Mhm.